Hello guys, magandang araw, magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat, saan man po kayo ngayon naroroon. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ang bago po nating episode ngayon ay pag-uusapan po natin ang tungkol po sa favoritism. Favoritism po, nangyayari po ito sa loob ng tahanan, eskwelahan, at ganoon din po sa trabaho. At kung minsan, meron din po ito sa loob ng organisasyon at sa grupo. Siyempre po, uunahin po muna natin yung favoritism sa loob ng tahanan. Ano po ba ang ibig sabihin ng favoritism? Unang-una po, di ba, sa mga anak, merong isa doon na mabait, matalino, maasahan, at meron ding black sheep. Una pong napapansin ng ating mga magulang ay yung mabait, mapagmahal, maasahan, matalino. At yung madalas napapagalitan, yung matitigas ang ulo at pasaway. Kadalasan po sa mga magkakapatid, nagkakaroon din po ng selosan at inggitan. Kaya kung bakit, nararamdaman kasi nila na hindi sila mahal ng kanilang mga magulang. Yung mga yon po ay nasasaktan sila, kaya kung kaya't mas gumagawa sila ng bagay na hindi naman nila kagustuhan dahil gusto po nila na napapansin din po sila.
Ang mga kabataan.
Kabataang pong ito ay nagre-rebelde at mas higit na sinasaktan nila ang kanilang sarili at yung kanilang mga magulang. Gumagawa sila ng pasaway sa loob at labas ng tahanan at naghahanap sila ng atensyon sa ibang tao dahil sa loob ng tahanan ay lagi silang pinapagalitan, sinasaway, binubungangaan, at kung merong pagkakamali, kung ano-anong mga sinasabi na hindi maganda. Kaya nagagawa po nilang magrebelde sa kanilang mga magulang. Kayong mga magulang po, dapat po ninyong mahalin ang inyong mga anak kasi yung mga anak ninyo ay nanggaling sa inyo. Huwag po kayong maghanap ng bagay na ikakapahamak ng anak ninyo. Kung sakali man na nagre-rebelde ang inyong anak, ay tanungin ninyo kung ano ang problema nila. Huwag po ninyong pagagalitan, sisigawan ang inyong mga anak. Dahil hindi nyo po alam, baka meron po silang problema sa loob ng tahanan o di kaya'y sa labas ng bahay o di kaya sa eskwelahan. Kung ang anak naman po ninyo ay mahina sa klase, hindi kagaya ng mga anak ng iba ninyong anak ay matatalino, wag niyo po ninyo siyang puwersahin na kailangan maging ganun siya. Kailangan kung mahina man po ang inyong anak ay Bigyan po ninyo ng unawa at kausapin ng mahinahon para hindi po siya magrebelde. Ang sabi nga po, dahil mga anak ninyo sila, huwag niyo silang turuan na maghihinakit sa inyo. Kailangan po na ipakita po natin sa ating mga anak, simula sa panganay at bunso, ipakita po natin sa kanila ang buong pagmamahal at suporta. Mahina man yan o matalino at kung ano man yung kanilang mga activity, ay dapat na anuhin natin po sila, suportahan. Huwag po natin silang bigyan ng dahilan para maghinakit sa ating na kanilang mga magulang. At tungkol naman po sa trabaho, meron din pong favoritism sa loob ng trabaho o kahit anong pang trabaho na yan. Kasi meron pong mga nakakataas or manager na favorite po nila ang isa nilang tauhan dahil ba siya ay magaling sa trabaho, maaasahan, dahil siya ba ay magaling, isang turo lang ay alam na kaagad. At kung mga manager naman, at kung meron naman po kayo napapansin o napupuna sa iba ninyong mga tauhan na mahina sila, na alam ninyong madalas siguro silang malit, kaya ayaw ninyo sa kanila, madalas napapagalitan ninyo dahil laging nagkakamali sa trabaho, huwag niyo po natin silang bigyan ng pagkakataon o bigyan ng dahilan para magalit din sila sa atin or masaktan. Kaya kakailangan pantay-pantay din po ang ating ipapakita sa ating mga nasasakupan. Kasi kung may kahinaan man yan, hindi po lahat kasi ng tao ay matatalino at madaling turuan. Pero kung ipapakita natin ang suporta, kagaya din po yan sa loob ng tahanan. Kaya dapat ipapakita po natin sa kanila na pantay-pantay lamang po tayo doon sa mga tao na ating nasasakupan. Kasi po, kung pantay-pantay ang ipapakita natin sa ating mga tauhan, sa ating mga, ano, kahit sa loob ng sa negosyo, kung meron pa tayong mga tauhan dahil meron po tayong negosyo, kung ipapakita po natin sa kanila na pantay-pantay ang ating pagmamalasakit, ang ating pagmamahal, lahat yan sila ay ibibigay rin po nila ang suporta sa atin, ang pagmamalasakit din sa atin. Kasi kung ano pong ipapakita natin sa ating kapwa, ibabalik din po natin yan, nila yan sa atin. Kaya kung ipapantay po natin ang ating pagtingin sa kanila, ganun din po sila sa atin.
At ganoon din po sa eskwelahan. Sa loob ng eskwelahan, meron din pong between teachers and estudyante, meron din po yung favoritism. Kadalasan yung teacher, napapansin niya na matalino yung kanyang estudyante kasi laging tumataas ng pag tinatawag, laging nakataas ang kamay, at yun ang laging tinatawag. Paano naman yung iba? Sana bigyan din po natin ng atensyon yung ibang mahihina. Kasi madalas, nagiging tahimik lang yan sila, pero nasa loob naman yung kanilang hinanakit. Ay, bakit siya lang yung laging tinatawag, samantalang ako, tumataas naman ang kamay ko. Tapos, gumagawa naman ako ng assignments ko. Bakit ganoon yung isa, mas favoritism? Ano kayang dahilan bakit mas favorite ba ng teacher yung isang estudyante na yon? Kasi syempre may mga kadahilanan siya dahil yun nga, naaasahan niya yung estudyante na yun. Siguro dahil maganda siya, gwapo siya, kaysa doon sa ibang niyang estudyante, or aktibo siya. Siguro dahil lagi siyang binibigyan ng chocolates or ng ano. Alam nyo, mga teachers, yung kailangan maging pantay po tayo sa ating mga estudyante. Bigyan po natin sila ng pansin, yung mga mahihinang bata, wag lang po yung matalino. Kaya kailangan both sides or bawat nasasakupan natin, lagi tayong pantay sa ating pagtingin. Kagaya ng Panginoong Diyos, wala siyang itinatangi, mayaman man o mahirap. Kailangan pantay-pantay para wala pong nagkakasakitan, walang naghihinakit, wala rin nagtatanim ng sama ng loob sa kanya. Kailangan pong ibigay po natin ang bawat isa ang pantay-pantay na pagmamahal at pagmamalasakit sa bawat isa. Bigyan din natin ng atensyon, hindi lang yung isa. Kasi yan po ang hinahanap ng atensyon ng bawat isa sa atin. Kahit sino man, ay yun po ang hinahanap, yung pagmamahal, yung pagmamalasakit, para wala po nasasaktan. Dito na po nagtatapos ang aking video. Sana po ay nagustuhan po ninyo ang aking topic. At shoutout po pala kay Lourdes L. Tomlos at ganun din po sa kanyang may bahay na si Saiti Mars. Maraming maraming pong salamat sa inyo guys sa patuloy po ng pagtangkilik ng aking video. Naway i-share po natin ang aking video at maraming maraming pong salamat sa inyo guys. Paalam!